May mga umaga na ang paggising ay hindi nangangahulugang pagmulat ng mata. Nangangahulugan ito na muling mararamdaman ang bigat ng mga bagay na hindi pa nasusolusyonan. Nangangahulugan ito na maaalala ang sakit. At marahil isa sa mga umagang iyon ang araw na ito. Marahil nagising ka na may bigat ang iyong puso, may alalahanin na hindi mo alam kung paano lulutasin, may pagod na hindi pisikal, kundi sa kaluluwa. Kung ganoon, hindi ka nag-iisa at hindi aksidente na napadpad ka rito. May mga sugat na hindi dumudugo ngunit patuloy na kumikirot. Mga panloob na sakit na hindi kayang sabihin ng malakas, ngunit sumisigaw sa katahimikan. Siguro nag-aalala ka para sa iyong mga anak, sa iyong kalusugan, sa mga bagay na hindi mo makontrol. Siguro ilang araw ka nang nakangiti sa labas habang sa loob ay halos hindi ka na makahinga. At sa mga sandaling iyon, kapag parang nawala na ang boses ng kaluluwa, doon pinipili ng Diyos na magsalita. Hindi siya bigla-bigla, kundi bumubulong. Hindi siya humihingi ng lakas, kundi nag-aalok ng kanlungan. Ang mensaheng ito ay hindi para hingan ka ng kahit ano. Dumating ito para balutan ka, para ipaalala sa iyo na hindi mo kailangang magkaroon ng lahat ng sagot, itago ang iyong sakit, o magpakita ng pananampalataya na mukhang matatag. Ngunit hindi naman totoo. Hindi ito isang magic formula o pag-uulit ng mga salita na parang isang spell. Ito ay isang sagradong espasyo, isang pribadong pagkikita sa pagitan ng iyong kaluluwa at ng Diyos. Dito walang paghuhusga, walang pagmamadali, walang maskara. Ikaw lang ang iyong katotohanan at siya na higit na nakakakilala sa iyo kaysa sa iyong sarili. Ngayon, bago ka tawagin ng mundo, bago mag-vibrate ang iyong cellphone, magsimula ang mga gawain at kumatok muli ang takot sa pintuan. Gustong kausapin ka ng Diyos, hindi sa pamamagitan ng mga teorya, hindi sa mga utos, kundi sa katotohanan at pagmamahal. Gusto niyang ipaalala sa iyo na hindi mo kailangang mag-isa sa pagdadala ng pasanin, na maaari kang huminga, huminto, pumikit at bumulong. Nandito ako, Panginoon, kausapin mo muna ako bago ako kausapin ng iba. Ang talata na gagabay sa panalanging ito ay hindi lang basta-basta. Ito ay isang sinaunang pangako na isinulat para sa mga wala ng lakas na ipaglaban ang kanilang sarili. Sabi nito, ang tumatahan sa lilim ng kataas-taasan ay mananahan sa ilalim ng anino ng makapangyarihan. Salmo ninety-one one.
Hindi lang ito magandang salita, ito ay isang pagdedeklara ng pag-iral, isang paanyaya na manatili, tumahan at magtiwala kapag ang lahat ay tila hindi matatag. Ito ay para sa iyo, para sa sandaling ito, para sa umagang ito kung saan marahil hindi mo alam kung paano magpapatuloy, ngunit pinili mo pa ring maghanap. At iyon ang nagbabago sa lahat, humihinga ng malalim. Huwag magmadali. Hindi ito isang panalangin na dapat lang pakinggan habang may ginagawa ka pang iba. Ito ay isang sagradong pagkikita, isang tunay na kanlungan para sa iyong pagod na kaluluwa. Manatili ka. Huwag mong takasan ang iyong sarili. Narito na ang Diyos. May mga umaga na bumabangon ang katawan, ngunit ang puso ay nananatili sa lupa. Kumikilos ka, nagtitimpla ng kape, bumabati, ngunit mayroong isang bagay sa loob mo na hindi maayos. Para bang may dala kang hindi nakikitang bigat, isang buhol sa dibdib na hindi mo alam kung paano kakalagan. At marahil walang nakakapansin. Marahil maging ikaw ay hindi mo alam kung bakit napakasakit, ngunit alam ng Diyos. Nakikita niya ang hindi nakikita ng iba. Naiintindihan niya ang hindi mo kayang ipaliwanag. Ang pagkabalisa ay hindi laging dumadating ng may ingay. Minsan, dumadating ito sa anyo ng katahimikan, ng mga iniisip na hindi tumitigil, ang isang pakiramdam ng pagmamadali na walang pangalan. Ito ay ang takot sa isang bagay na hindi pa nangyayari. Ito ay ang patuloy na pag-aalala para sa iyong mga anak, sa pera na hindi sapat, sa isang medikal na balita na ayaw mong matanggap, para sa isang kinabukasan na hindi mo makontrol. At ang pagkabalisa na iyon, bagaman tila mental, ay nagmumula sa mas malalim, sa espiritual. Dahil kapag ang kaluluwa ay hindi nakakahanap ng kanlungan, ang katawan ay hindi nakakahanap ng kapahingahan. Ngunit pakinggan mo ito, hindi ka hinihilingan ng Diyos na huwag kang matakot. Hindi siya nangangailangan ng artipisyal na katapangan. Hindi siya dumating ng may paghatol o pagmamadali. Nag-aalok siya ng lilim. Nag-aalok siya ng kanlungan. Bago ka hampasin ng araw sa mga hinihingi nito, gusto niyang balutan ka ng kanyang kapayapaan dahil hindi ito tungkol sa pagiging walang takot, kundi sa hindi pagiging nag-iisa sa pagiging takot. At may malaking pagkakaiba sa pagdadala ng bigat ng mag-isa at ang pag-aalam na mayroong Diyos na sumusuporta sa iyo sa gitna ng bagyo. Kaya, Huminto ka muna. Isipin mo na nasa ilalim ka ng isang malaking puno, malayo sa ingay, malayo sa pagmamadali. Damhin mo ang bulong sa iyong kaluluwa na nagsasabi, hindi ka nag-iisa, kasama kita. At hayaan mo na ang mga salitang iyon ay hindi lang maging kaaliwan, kundi isang espiritual na katotohanan na magpapanatili sa iyo. Huwag mong baliwalain ang panloob na panginginig na iyon. Huwag mong pilitin ang iyong sarili na maging malakas kapag ang kailangan mo ay magpahinga sa Diyos. Marahil ang pinakamatapang na hakbang ngayon ay ang sumuko. Isuko ang iyong mga takot, ang iyong pagkabalisa, ang iyong pangangailangan na kontrolin ang lahat. Hayaan mo na ang sandaling ito ay maging isang pribadong kilos ng pagsuko. Na para bang sinasabi mo, sa mahinang boses ngunit buong puso, Panginoon, bago ako hampasin ng araw, balutin mo ako ng iyong lilim. At nawa ang lilim na iyon ay hindi maging kadiliman, kundi isang kanlungan, isang di nakikitang yakap, isang espasyo kung saan sa wakas ay makakahinga ang kaluluwa. Dito nagsisimula ang iyong araw, hindi sa pagmamadali, hindi sa obligasyon, kundi sa kanlungan ng kataas-taasan. At kung mananahan ka sa Kanya, ang lahat ay magkakaroon ng tamang lugar. Sa gitna ng ingay ng mundong ito, natuto tayong sukatin ang pagpapala sa dami, sa kung ano ang sobra, sa kung ano ang nagniningning, ngunit hindi nagtatrabaho ang Diyos sa lohika ng labis, kundi sa katapatan ng pagsuporta. Hindi siya nangangako ng luho, nangangako siya ng probisyon. Hindi siya nangangako ng buhay na walang pangangailangan, nangangako siya na hindi magkukulang ang mga mahahalaga. At iyon ang nagbabago sa lahat. Marahil sa umagang ito, iminulat mo ang iyong mga mata at ang unang naisip mo ay muli na naman ang parehong problema, ang parehong bill, ang parehong kawalan ng katiyakan. Marahil tiningnan mo ang pantry, ang bank account, ang kalendaryo na puno ng emosyonal at material na utang, at naramdaman mo na wala kang sapat. Ngunit hindi sinasabi sa Salmo ninety-one na walang mga paghihirap. Sinasabi nito na sa gitna ng mga ito, hindi ka mag-iisa, at iyon ay higit pa sa sapat. Ang tunay na probisyon ay hindi laging nakikita. Minsan dumadating ito sa anyo ng lakas para hindi sumuko, ng isang salita sa tamang oras, ng isang hindi inaasahang yakap, ng isang ideya na lumalabas sa tamang sandali. Ang probisyon ay hindi lang tinapay sa mesa. Ito ay kapayapaan sa kaluluwa. Ito ay ang pag-alam na kahit wala ka ng lahat ng gusto mo, mayroon kang eksaktong kailangan mo para sa susunod na hakbang.
Alalahanin mo ang mana sa disyerto. Hindi ito dumating ng maramihan para itago, ipunin o ipagmalaki. Dumating ito araw-araw, eksakto, sapat, sariwa. Ganoon ang katapatan ng Diyos, nasa oras, kasalukuyan at eksakto. Hindi siya nauuna para pakalmahin ang iyong pagkabalisa. Hindi siya nahuhuli para subukan ang iyong pananampalataya. Dumating siya kapag handa na ang iyong puso na magtiwala, hindi para kontrolin. At ang pangakong iyon ay sa iyo pa rin. Hindi dahil sa nakuha mo ito, hindi dahil sa nararapat ka, kundi dahil siya ay tapat. At ang kanyang katapatan ay hindi nakadepende sa iyong mga merito, kundi sa kanyang walang hanggang pag-ibig. Ngayon, kahit hindi mo nakikita ang kasaganaan, tingnan mo ito ng may ibang mata. Marahil, ang mayroon ka ngayon ay eksaktong kailangan mo para suportahan ang iyong kaluluwa. At iyon ay isa ng himala. May mga himala na hindi maingay, ngunit sinusuportahan ang buong buhay mo. Damhin, huminga, kilalanin. Marahil sumagot na ang Diyos, ngunit naghihintay ka lang ng isang bagay na mas malaki. At nang hindi mo namamalayan, ang himala ay nakatago sa pang-araw-araw, sa simple, sa sapat. Dahil kapag siya ang iyong pastol, wala kang magkukulang. May mga labanan na nilalabanan ng tahimik, hindi sa pagsigaw, hindi sa pakikipagtalo, kundi sa nakaluhod na mga tuhod at isang puso na humihingi ng tulong kapag walang ibang nakakakita. Ang pagdarasal para sa iyong pamilya ay hindi isang simbolikong kilos. Ito ay isang espiritual na pagtatayo. Ito ay pagtayo bato sa bato ng isang di nakikitang pader na hindi kayang tawirin ng kaaway. May mga araw na ang takot ay nagbabalatkayo bilang pag-iingat. Magsisimula kang mag-isip tungkol sa kung ano ang maaaring mangyari, sa kung ano ang hindi mo makontrol, sa mga panganib na naghihintay sa mga mahal mo. Tumakbo ang isip, bumilis ang tibok ng puso, at bago mo namalayan, mas namumuhay ka na sa pagkabalisa kaysa sa pananampalataya. Ngunit mayroong isang lugar, isang kanlungan, isang kalasag, at ang lugar na iyon ay hindi itinayo sa pamamagitan ng walang laman na mga salita, kundi sa pamamagitan ng patuloy na panalangin. Kapag binanggit mo ang pangalan ng iyong anak, ng iyong asawa, ng iyong mga magulang, nakikinig ang langit. Maaaring hindi nila ito alam. Maaaring hindi ka makakita ng agarang pagbabago. Ngunit ang bawat salita na lumalabas sa iyong bibig at dumadampi sa puso ng Diyos ay nagiging proteksyon. Ang bawat pamamagitan, ang bawat luhang ibinuhos ng lihim ay kinukuha ng Diyos na hindi kailanman nakakalimutan ang isang panalangin.
Ang proteksyon ng Diyos ay hindi laging nakikita ng mga mata. Hindi ito isang bubble na pumipigil sa lahat ng problema. Ito ay isang presensya na sumasama, isang karunungan na gumagabay, isang kapayapaan na nananatili kapag nawala ang lohikal. Ito ay ang di nakikitang pader na pumipigil sa bagay na hindi mo kailanman malalaman na muntik nang mangyari. Ito ay ang panloob na boses na bumubulong. Mas inaalagaan ko sila kaysa sa kaya mong gawin, at hindi ito nangangahulugan na hindi ka masasaktan, na hindi ka matatakot, na hindi ka mag-aalala. Ngunit nangangahulugan ito na maaari mong isuko ang takot na iyon, na maaari kang magtiwala na ang Diyos ay umaabot sa kung saan hindi ka na makakaabot, na ang kanyang mga bisig ay yumayakap kapag hindi mo na alam kung paano gawin ito, na ang kanyang presensya ay kasama nila kahit na wala ka. At iyon ang pinakamalaking seguridad na maaari mong makuha. Magpahinga ka sa katotohanan iyon, kahit na hindi nakikita ng iyong mga mata, kahit na hindi nahahawakan ng iyong mga kamay, kahit na sinasabi ng mundo na walang nagbabago, dahil ang pananampalataya ay hindi nakabatay sa nakikita kundi sa walang hanggan. At ang panalangin, ang panalanging iyon na nagmumula sa pinakamalalim na pag-ibig, ay may kapangyarihan na baguhin ang mga kapalaran, kahit na walang ibang nakakakita nito. Kahit na ikaw at ang Diyos lang ang nakakaalam, may mga gawi na tila walang kibo, ngunit unti-unti nitong pinapatay ang liwanag ng kaluluwa. Ang isa sa mga ito, marahil ang pinakakaraniwan sa mga panahong ito, ay ang pagmulat ng mata at paghahanap sa screen bago hanapin ang mukha ng Diyos. Ito ay ang automatikong kilos, pag-abot sa cellphone na parang doon nagsisimula ang buhay, na parang doon nagsisimula ang araw. Ngunit ang simula ay malabo, mahirap nang ayusin pagkatapos. Hindi ito paghatol, ito ay isang paalala na magising dahil bawat umaga ay may kasamang tahimik na labanan sa pagitan ng ingay ng mundo at ng tinig ng Espiritu. At kapag sinimulan mo ang araw na nakalubog sa balita, mensahe, paghahambing at pagmamadali, ang iyong kaluluwa ay nagkakawatak-watak bago pa man ito makapag-angkor. Nanalo ang pagkabalisa, nawawala ang katahimikan. Ang araw ay hindi na nabubuhay mula sa sentro, kundi mula sa ibabaw.
Ang paghahanap muna sa Diyos ay hindi isang relihiyosong patakaran. Ito ay isang espiritual na pangangailangan. Ito ay isang di nakikitang proteksyon na hindi napapansin sa simula, ngunit nagdudulot ng malaking pagbabago sa bawat hakbang. Ito ay tulad ng pagbubukas ng payong bago lumabas sa bagyo. Hindi nito pinipigilan ang ulan, ngunit pinipigilan ka nitong mabasa. At ilang beses na tayong lumabas ng walang proteksyon, tumatakbo sa mundo nang nakalantad ang kaluluwa para lang matapos ang araw na pagod, nalilito at walang laman. Ang presensya ng Diyos ay hindi nakikipagkompetensya sa pagmamadali ng mundo. Naghihintay siya, pasensyoso, tahimik, ngunit makapangyarihan. Hindi siya nagpapataw, ngunit nagbabago. Hindi siya sumisigaw, ngunit nagpapanumbalik. At kung pipiliin mong manahan doon, kahit sa maikling sandali lang sa paggising, ang sandaling iyon ay maaaring magbago sa buong kapaligiran ng iyong araw. Huminto, huminga, kilalanin na hindi mo alam kung ano ang dadalhin ng araw na ito. Ngunit alam mo kung kanino ka nagtitiwala. Iyan ang tunay na simula, hindi ang kalendaryo, hindi ang mga gawain, hindi ang mga notification. Ang tunay na simula ay nangyayari kapag ang kaluluwa ay nakahanay sa kanyang manlilikha. At mula sa lugar na iyon, lahat ay nagkakaroon ng kahulugan. Hindi ito usapin ng oras, ito ay usapin ng prioridad dahil ang unang pag-iisip sa araw ay may kapangyarihan. Ang inuuna mo ang siyang gumagabay sa mga susunod. At kung pipiliin mong ilagay ang Diyos sa lugar na iyon, ang araw ay maaaring magdala ng mga hamon, ngunit lalakad ka sa ilalim ng ibang liwanag, sa ibang lakas, mula sa ibang lugar, mula sa kanlungan ng kataas-taasan. May mga sandali na ang pagdarasal ay parang pakikipag-usap sa kawalan. Mga araw na inuulit mo ang parehong mga salita, pinapakinggan ang parehong mga panawagan, at ang lahat ay nananatiling pareho. Walang nagbabago, walang gumagalaw. At pagkatapos ang pagdududa ay pumapasok sa mga siwang ng kaluluwa. Nakikinig ba sa akin ang Diyos? May ginagawa ba siya? May kabuluhan ba ang aking panalangin? Marahil nandyan ka ngayon, sa di nakikitang lugar na iyon kung saan ang pananampalataya ay nakakapit sa kaunting natitira. Nanalangin ka para sa iyong pamilya, para sa kagalingan, para sa direksyon, para sa isang sagot, at tila tahimik ang langit.
Ngunit may isang bagay na kailangan mong tandaan, ang pinoprotektahan ng Diyos, madalas ay hindi nakikita, dahil hindi lahat ng himala ay maingay, dahil may mga panganib na naiwasan bago pa man ito umabot sa iyo. At hindi mo iyon nalaman. Ilang beses mo na bang naisip na hindi gumana ang iyong panalangin, nang hindi mo alam na nasagot na pala ang hiniling mo sa ibang paraan lang kaysa sa inaasahan mo? Ilang beses ka na bang iniligtas ng Diyos mula sa mga landas na tila pangako ngunit nagtatago ng kapahamakan? Ilang beses na ang kanyang katahimikan ay hindi kawalan kundi proteksyon. Ang pananampalataya ay hindi lang para makakita. Ito ay para manatili ng matatag kapag hindi ka makakita. Ito ay pagtitiwala na ang kamay ng Diyos ay gumagana na kahit na ang lahat ay tila pareho. Kahit na ang hiniling mo ay hindi pa dumating. Kahit na ang himala ay hindi dumating tulad ng inaakala mo. May isang proteksyon na hindi sinusukat sa kung ano ang mayroon ka, kundi sa kung ano ang hindi mo nawala. May isang biyaya na hindi napapansin sa sandaling iyon, ngunit sumusuporta sa iyong buhay sa maliliit na detalye, sa di nakikita, sa walang hanggan. At kapag ang iyong panalangin ay nagmumula sa pag-ibig, sa pagsuko, sa tahimik na pagtitiwalang iyon, gumagalaw ang langit kahit na hindi pa ito nakikita ng iyong mga mata. Magpahinga sa katotohanan ito, hindi nakakalimutan ng Diyos ang anumang panalangin. Hindi siya nagkakamali. Hindi siya nagpapaliban ng walang layunin. Kung hindi mo pa ito nakikita, hindi ibig sabihin na hindi ito nangyayari. Ibig sabihin, ang iyong kwento ay isinusulat pa. At kapag dumating ang oras, lilingon ka at maiintindihan mo na ang bawat panalangin ay nagkaroon ng tugon, na ang bawat luha ay may naitanim, na ang bawat katahimikan ay isang kilos ng pag-aalaga dahil siya na nag-aalaga sa iyong kaluluwa ay hindi kailanman tumitigil sa paggawa kahit na hindi mo ito laging nakikita. Hindi mo kailangan ng perpektong oras ng panalangin. Hindi mo kailangan ng tamang mga salita o isang higanteng pananampalataya. Minsan, ang nagpapabago sa buong umaga ay isang minuto lang ng katapatan. Isang sandali kung saan, sa gitna ng pagod, ng gulo, ng sakit o ng routine, nagpasya kang huminto, pumikit, at sabihin, "Diyos, nandito ako. Hindi ko alam ang lahat, hindi ko naiintindihan ang lahat, ngunit nananahan ako sa iyo."
Ang maliit na desisyong iyon ay nagbabago ng atmosfera dahil hindi ang oras ang nagpapalakas sa isang panalangin. Ito ay ang pagsuko. Ito ay ang intensyon. Ito ay ang tunay na pagsuko ng puso. Hindi naghahanap ang Diyos ng mahahabang talumpati. Naghahanap siya ng presensya. Naghahanap siya ng mga puso na kahit bali-bali, kahit nanginginig, ay magsasabi, "Gabayan mo ako ngayon, iparamdam mo sa akin na hindi ako nag-iisa sa paglalakad." Marahil ngayon wala kang lakas para sa malalaking bagay. Marahil mayroon ka lang ng isang buntong hininga. At okay lang iyon. Hindi kailangan ng ingay ng Espiritu ng Diyos para gumalaw. Nagpapakita siya sa paghinto, sa katahimikan, sa sandaling iyon na humihinga ka ng malalim at kinikilala mo na ang iyong kaluluwa ay naghahanap ng kanlungan. At ang kanlungan na iyon ay hindi matatagpuan sa lohika, sa mga sagot, sa mga resulta, kundi sa kanlungan ng kataas-taasan. Ang pananahan sa Kanya ay hindi isang relihiyosong konsepto. Ito ay isang tunay na karanasan. Ito ay ang pagbuo mula sa loob ng isang espasyo kung saan ang kaluluwa ay nakadarama ng suporta, kung saan hindi mo kailangang intindihin ang lahat para makadama ng seguridad, kung saan hindi mahalaga ang nangyayari sa labas dahil sa loob ay may kapayapaan, may direksyon, may proteksyon, at kung pipiliin mong simulan ang araw na ito ng ganoon, hindi ibig sabihin na magiging perpekto ang lahat, ngunit ibig sabihin hindi ka mag-iisa. Ibig sabihin, ang bawat hakbang na gagawin mo, ang bawat salita na sasabihin mo, ang bawat desisyon na gagawin mo, ay gagabayan ng isang lakas na hindi sa iyo, ngunit nasa loob mo. Isang lakas na nagmumula sa itaas, na ipinanganak sa langit at nananahan sa sinumang nagpasyang sumuko ng may katotohanan. Marahil hindi mo kayang baguhin ang lahat ng nakapaligid sa iyo ngayon. Ngunit maaari mong piliin kung saan mo ito babatuhan, mula sa takot o mula sa pananampalataya, mula sa reklamo o mula sa pasasalamat, mula sa pagiging sapat sa sarili o mula sa pagtitiwala. At kung pipiliin mong gawin ito mula sa kanlungan ng kataas-taasan, ang araw na ito ay magiging iba dahil magiging iba ka. Kahit na ang lahat sa labas ay nananatiling pareho, kahit na ang mga sagot ay hindi pa dumarating, kahit na tila mahaba ang daan. Ngayon, maaaring magsimula ang isang bagong bagay, hindi dahil sa nagbago ang lahat, kundi dahil pinili mong manahan sa Kanya na hindi nagbabago. Sa Kanya na nakakakita sa iyo, nagmamahal sa iyo at gumagabay sa iyo, bawat hakbang araw-araw, kahit na hindi mo naiintindihan ang lahat, kahit na hindi mo ito lubos na nararamdaman, kahit na maikli ang iyong panalangin. Kung ito ay tapat, ito ay sapat. Dahil sa pagiging malapit sa Diyos, ang isang minuto ay maaaring maging walang hanggan. Ang Salmo ninety-one ay hindi isang magandang tula para bigkasin kapag ang lahat ay maayos. Ito ay isang aktibong pangako, buhay, makapangyarihan, para sa mga nagpasyang magtiwala bago matakot. Para sa mga nagigising na pagod ang kaluluwa, ngunit naghahanap pa rin ng kanlungan sa Kanya na hindi nagkukulang. Para sa mga kahit hindi naiintindihan ang lahat, ay pinipiling manahan sa lilim ng makapangyarihan. Kung nakarating ka hanggang dito, hindi ito dahil sa mayroon ka ng lahat ng sagot. Ito ay dahil kahit na may mga bukas na tanong, nagpasya kang manatili. Pinili mong hindi takasan ang iyong sarili. Pinili mong tumingin sa langit mula sa pinakamalalim na lugar ng iyong kaluluwa. At ang simpleng kilos na iyon ay pananampalataya na, panalangin na, pagsuko na, at iyon ang nagpapagalaw sa puso ng Diyos. Ngayon, huwag kang umalis ng bahay tulad ng ibang araw. Huwag mong suotin ang iyong mga damit nang hindi muna nababalutan ng kanyang presensya. Huwag mong dalhin lang ang iyong mga susi, ang iyong bag o ang iyong mga hikaw. Dalhin mo ang salitang ito bilang kalasag. Dalhin mo ang katahimikan na ito bilang angkla. Dalhin mo ang bulong na ito bilang direksyon. Dahil kapag sinimulan mo ang araw mula sa kanlungan ng kataas-taasan, walang pareho. Ang kapaligiran ay maaaring hindi magbago, ngunit ikaw, ikaw ay naglalakad mula sa ibang katotohanan. At ang katotohanan iyon ay ito: hindi ka nag-iisa, hindi ka nakalimutan, hindi ka nakalantad sa kapalaran o sa kaguluhan. Ikaw ay balot, suportado, ginabayan, kahit na hindi mo ito nararamdaman sa lahat ng oras, kahit na bumalik ang takot, kahit na kumatok ang pagdududa. Ang kanlungan ng Diyos ay hindi isang lugar na pupuntahan at iiwanan mo. Ito ay isang lugar kung saan maaari kang manirahan. Huminga, magpahinga. Marahil hindi mo kayang baguhin ang lahat na nagbibigay sa iyo ng sakit. Marahil hindi mo makontrol kung ano ang darating. Ngunit maaari mong piliin kung paano mo bubuhayin ang araw na ito at kung pipiliin mong gawin ito mula sa lilim ng makapangyarihan. Kung gayon, ang araw na ito ay hindi magiging isa lang sa marami. Ito ay magiging isang tahimik na pagdedeklara ng pananampalataya.
Isang espiritual na pagpapatunay, isang pagtatanim ng pag-asa. At ang pag-asa na iyon ay hindi nawawala, hindi nababasag, hindi namamatay, dahil ito ay naitanim sa kanya na walang hanggan, tapat at kasalukuyan, sa kanya na nakakakilala sa iyong kwento bago pa man ito nagsimula, at na sumulat na ng mga pangako para sa bawat isa sa iyong mga hakbang, kahit na sa mga nanginginig, kahit na sa mga nagdududa, kahit na sa mga gumagapang. Ngayon, ulitin mo ito mula sa pinakaloob ng iyong pagkatao. Ngayon, pinipili kong mabuhay sa ilalim ng lilim ng kataas-taasan, hindi bilang isang slogan, hindi bilang isang walang laman na salita, kundi bilang isang malalim na desisyon, bilang isang pagdedeklara ng kaluluwa, bilang ang pinakatunay na paraan upang simulan ang bagong araw na ito, balot, ginabayan, protektado sa kapayapaan.